Kasama natin yung mga Gen Z, guys. <laughs>
Ito lang. Ito pala may ano. Gulay lang kukuhanin natin.
Eh. <laughs>
Nangunguha kami ng talilong. Kami daw kami. Tita Lisa lang naman nangunguha eh.
Kinakain pala yan.
Ito guys. Hinahaluan to ng sardinas.
Pero ito kinakain to eh. Yung sa kamote, no?
Masarap to eh. Para siyang alokbati lang.
May lasa?
Yung ano niya. Oo, tsaka yung texture niya. Para siyang alokbati.
Laway-laway din.
Ay, wala pa naman mahilig sa ganun. Okra nga, ayoko eh.
Ako mahilig ako. Okra lang hindi eh.
Ubusin na natin to guys. Kasi minsan lang tayo makakain nito.
May pati dahon.
Ganda. Ganda nga ng aso kanina eh. Patay lang.
Ha?
Tinapon lang dun.
Kaya nga ito, no, sayang. Hindi,
Ganda ng...
Ayun kanina.
baka namatay talaga yun, te, tapos dun lang talaga nila tinapon.
May sako eh.
Madami-dami na guys yung nakuha niya.
Parang nakasako ata yun eh.
Ilalagay, i-ano natin siya guys sa sardinas.
Talilong yan. Itong baka nakakaano to, nakakagulat.
Subscribe nyo din siya guys, Isang's Vlog.
Na, ano, malalaki. Marami pa dyan eh. Saan ba ako nakakita nito?
Yung mga kalalain guys, sa gilid-gilid lang siya tumutubo pero makain pala.
Sa ibang bansa nga eh.
Ganito kadami.
Si Andrew lang naman kakain.
Yan siya.
Kaya na siya.
Kita mo naman sa tubig. Guys, malinis yan guys. Pinaglutuan din namin yan. Wala ko pumutok.
May ba yan?
<laughs> Isenda ko na lang yung sa ano ko.
Send mo na lang? Ay, maglaro kami dyan. Hindi ko lobot mo.
Ito na to, te. Lahat.
Oo.
Hugas na yan guys.
Di pa ay.
Uy, mais kayo dyan!
Medyo yung professional cameraman natin nagagalit.
Babating ko. Tanda lang ako.
<laughs> Para siyang alugbati, te. Enrollan na.
Tumatalino na si Andrew.
Ano pa yun si Andrew?
Paano yun?
May July 3 or 4
Alugbat. Lahat to, te.
Tama na.
ata.
Pasukan?
Pa?
Kaklase niya.
Parehas kayo ng
Sabi ko, kala nyo ah, yung pag-guidance ko kayo.
Ito na.
Okay.